Hello?
Hi, sir.
Hello! Naku, mukhang bagong gising to. Hello, ano pangalan mo?
Marivic Balolong po.
Marivic Balolong.
Yes, sir.
Hi, Marivic, nasa ka ngayon?
Nasa Israel po, sir.
Wow, Israel, hi! <clears throat>
<laughs> Nung nasa Pilipinas pa ako, lagi akong nanonood ng programa niyo po.
Nung nasa Pilipinas ka, kailan ka ba dumating sa Israel?
Ah, two thousand fifteen, sir.
So, ilang taon ka na dyan?
Ah, seven years by December po.
Kailan ka huling umuwi sa atin, sa Pilipinas?
Ah, hopefully, sir, gusto kong magbakasyon sa graduation ng anak ko po.
Wow. Kailan ba siya gagraduate?
Sa by May po.
Etong March?
May po kasi sabi niya by June daw yung kwan eh. Supposed to be, sir, magbabakasyon po sana ako ng December.
Oh.
Kaso po eh, nag-request po yung panganay ko kasi lahat na lang ng special occasions niya, hindi ako nakapunta. As sabi niya, "Mama, pwedeng ano, pag-graduation na lang po." Sabi ko po, okay.
Kailan, anong, ano, high school o college?
Kaya high school pa lang, sir.
Ilan ba anak mo, Marivic?
Hello po.
O sige, tiga saan ka dito sa Pilipinas?
Pangasinan, Sir Will.
O, batiin mo yung mga anak mo. Nanonood dyan. Sigurado ako. Go.
Opo, sigurado po, sir. Kasi yung husband ko po, kanya po eh, mag-join ako ng Flex T V po.
Oh.
Tapos nag-join po ako, kahapon yung start ko po, tas ngayon po, tas kanina nung gin- gino-join niyo po ako, na-press ko yung ignore. Kako eh, ala, na-ignore ang na-press ko, kako.
Ah.
Nagtry ako po ulit, tapos yun, swerte nga.
Okay. Anong gusto mo sabihin sa mga anak mo? Yan, sa Pangasinan.
Lian, ito si Mama sa T V. Talagang swerte ni Papa, kanya eh, mag-join ako eh, yun pala talagang may swerte talaga. Mag-aral kayong mabuti. Titiisin kong hindi muna magbakasyon by December para sa ano, pinakamalaking wish mo na maatiran ko yung pag-graduation mo sa by June. So, yun. Mag-aral kayong mabuti. Lahat, lahat ng sakripisyo ni Mama sa ibang bansa para sa inyo yan. Nagpapasalamat ako sa asawa ko kasi lumaking God-fearing ang mga anak ko. Nagpapasalamat ako sa Diyos kasi Maging naging mabuti siya talagang ama para sa mga anak ko at bilang asawa sa akin po. Pasensya na Sir Will, so medyo ano medyo <chuckles>
Okay lang. Hindi, naiintindihan ko yon. Mahirap ang buhay nyo. Anong trabaho mo sa Israel?
Bale caregiver po, sir.
Caregiver ka dyan.
Yes, sir.
Ang ganda naman ng sinabi mo sa, sa asawa mo na lumaki ang mga anak mong God-fearing.
Sa isang nursing home.
Ibig sabihin, inaalagaan siya ng mga asawa mo, yung mga anak mo.
Yes, sir.
Tatlo sila, di ba? Yung mga bata.
Yes, sir. Yes, sir.
So, uwi ka ng May para graduation ng anak mo.
Yes, sir.
Wow. Anong oras kayo sa Israel?
Bale ngayon sir, two fifty-three ng hapon po.
Okay. Wala ka bang duty ngayon? Meron.
Ah, ngayong oras from two to four o'clock po, bale rest hours po namin.
Ano yung ibig mo sa caregiver? Nag-aalaga kayo ng mga ano, may sakit, matatanda?
Ah, yes sir. Ba ah, iba-iba kasi rito sir, meron yung home base, meron yung kagaya dito sa akin na nursing home. Parang nakatira kami sa isang room na parang condominium. Yun, kasama mo yung patient mo, parang private nursing.
So, inaalagaan mo yan. Ikaw lahat.
Yes, sir.
O, may regalo.
Ngayon nga po sir, nagka-COVID.
Okay, Marivic, dahil medyo, siyempre, mahirap yung ginagawa nyo. Malayo ka sa kamukha niya, malayo ka sa iyong mga mahal sa buhay, sa asawa mo, sa mga anak mo.
Yes, sir.
Gagraduate yun ang request, makauwi ka. Sana makauwi ka. Sana makatulong to. Bigay ng Flex T V App, All T V at ng Wowowin, isang smartphone para sa kanila, para nakakapag-usap kayo.
Thank you, sir.
Bago to.
Sakto para kay asawa ko nasira yung telephone niya.
Eto, padadala ka agad ng, at meron kayong twenty thousand cash.
Thank you so much, Sir Will. More more blessings, good health. Thank you sa Flex T V po, tapos sa All T V, sana saya sana all, saya all. Thank you, sir.
Thank you, ha. Ingat kayo dyan. Kamusta sa ating mga kabayan? Para sa anak mo to, papadala namin to sa asawa mo, kaagad. Yung twenty thousand, ba, kahit papaano makakatulong to sa kanila sa Pasko. twenty thousand at isang smartphone.
Yes. Thank you so much, sir. More power. God bless, good health. Pagpi-pray ko po kayo sa ano, wishing well ng ano po sa Jerusalem. Thank you.
Okay, salamat. Pagdasal mo ako, pagdasal mo kami dito. Pagdasal mo ang Pilipinas para sa atin, ha?
Yes, sir.
Thank you. Ingat ka dyan.
Opo, opo.
Bye!
Bye-bye.